Don TV, Team Katropa, walang iwanan. Mula pagkarga ng yelo hanggang sa bukas sa alon. Ito ang buhay, ito ang kwento. Madaling araw, lambat tayaan.
Yan, Buriko again.
Tahimik ang laot, ngunit puso'y buo na. Paghila ng pataw, pagkakapawis, pagkilos sa Pacific, tunay na malinis.
Tropa.
Kikilaw sa bangka, simpleng handaan. Sisid ng busero, walang kasawaan. Patuloy ay binubundok.
Pamain, mamaya, pamain.
Ingat kayo, ingat. At ingat, ingat. Good morning, Pacific Vlog. Ayan.
Good morning po.
At ito, bali tapos na kaming umarya at malapit na yung simudan. Konting oras na lang at makikita na natin itong nakulong namin dito sa Pacific Ocean. Ayan, kasama ko si Pacific Vlog, yung sikat na vlogger sa Dinahican.
Sikat naman.
Ayan. At ang team katropa. Ayan, si paring Playboy.
<laughs> Pare.
Shoutout kay paring Playboy.
Libre boy ko pare.
<laughs> Ayan. Pinag-isipan pa yata ng mga tagahuli kung paano ipasok yung lambat. At nakaready na yung mga naninitig, <laughs> mga tititig at kakaunti. Sabi ng mga busero, kakaunti daw ito, walang tonelada. Pero thank you Lord at binigyan nyo kami ng konting huli. Pangulam-ulam lang at saka panlagay na konti sa budiga. At marami daw itong buriko, yung maliliit na lamarang. Ganda sana kung ito yung mapapakawalan natin para lumaki pa. Ano? Kaso may presyo na rin ano.
Sayang na din.
Oh, pero pwede na yan. Pakawalan natin ay marami naman yan.
Balak na rin yan. Balak na yan sa mga katulad nating mahirap. Malaking tulong na yan. Ano kaya boy?
Ayan, at dito kami pumisto ni Bayaw.
Ano kaya?
Pataw. Yan, ready na ang tropa para sa titig ng buriko.
Okay, Kinatlas, meron ko sa libo.
Ito nga ito naman. Ah, sabi ko, sabi ko na tayo, hindi mamaya na. Basta mo ng ulo mo, oh, sumod ka muna sa maestro bago sumuway.
May ulo bang malambot? May ulo mo malambot?
Ang tawanan eh. Oh, lubog na ba to?
Oh. Pasa, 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 pasa.
Oh, buto muna nyo, oh. Sige na, oh.
Ipasok ko yung pataw din, oh.
Bangga na ng galong-galon yan.
Tumakas na. Ito na yung ating mga busero. Inaalalayan nila pag lubog ng pataw para madaling mahila.
Container pati pre, container.
Yan, hinihila ni Kuya Linog yung pataw. Yan, ito ang buhay namin dito sa Pacific Ocean. At ang mga busero ay buwis buhay.
Labas na, Jeff, labas na.
Shoutout nga pala kay Jandel.
Sa matibay.
Ang nakahuli ka rin sa kagabi, ano?
Wala, nga.
Ito nga pala ang Karate Kid ng Joam 3. Ayan, shoutout. Uy, may pumapariktik na din ah.
Oh, paso naman. Uyot.
Pataw, pataw.
Babalik.
Okay, ito ang sandil. Dito na. Ayan na, tumitig na. Ay, laki ng isa oh. Basa, basa, basa. Waiting! Woo! Ayan. Uy, laki nung kay Katropa dun oh. Pati. Ah. Nakarespeto ka. Ayan na. Mga tropa. Huli. Hawak, hawak, hawak. Kuha na, kuha na. Kaya mga tropa na, pare. Yan na sa'yo. Yo.
Istorbo pa, istorbo.
Yo, dito.
Yan. Pre, bira may sa inyo, luwag na luwag yan.
Gitna.
Luwag na luwag pa yan dyan, oh. Yan, yan. Bira, bira pa, bira. Pre.
Pre, ando pre.
Ay, dyan o.
Warang pa.
Yan.
Sakitingin niyo, sakitingin niyo. Para hindi makano ko. Dire ito, luwag sa luwag ito ko. Oh. Luwag, luwag. Dire niyo muna ito, para hindi makano yan.
Meron pa natin yan, meron natin yan. Pa.
Pare na pala yun na para sa inyo. Bago mo
Sige! Sige! Pare, sige!
Sige, para hindi makalaro ang galugong.
Bitaw yan, bitaw yan.
Sige, pre, sa inyo.
Bakit na? Okay.
Diba, konti pa, konti pa.
Yo, stop.
Yan, yan, yan.
Dalawa mo, dalawa mo.
Tara, tara. Huwag niyo muna bitawan. Gore niyo.
Yan, kumuha na pamain si Kuya Lino.
Para hindi makalaro yung galugong.
Abangan natin yung mahuli ng ano,
Gore, gore.
yellow pintuna. Ayan. Ah, pagkatuna. Kagaling naman na yun eh, Boy Gart, oh. Oh. Kagaling naman na yun. Ayan guys, siguro
Dalawin mo, eh, Mar. Dalawin mo. Dalawin mo, Mar. Ano, isa pa.
Ayan, nagsipapain na sila sa kanilang mga pamiwas.
Wala.
Ayan si Kapitan ng ano, pamain.
Lay, ikaw mo kulit mo, Lay.
Ayan guys, abangan natin yung mga mahuli nila sa kanilang pamiwas. At tayo magsisirok na. Ito mga tropa, at nagsipagbuntog ng kanilang mga pamiwas ang team katropa. Ayan. Ayan o. At sila nagsipamiwas. Ito, sirokin natin. Ito mga tropa, at umpisa na kami sirok. Ito yung unang salok. Ito unang area namin. At nangingibabaw ang mga kalbo. Ayan, Burigo again.
Ayan na, hoy! Oh!
Hey!
May tawa na.
Oh, dito na!
Ito na yung pangalawang salok.
Ayusin mo.
Shoutout nga pala kay Diding. Yan, nakahuli ng malaki.
Nahuli. Nangakahuli.
Ay, balyo ba yun? Ang lalaki ng dilawan. Ito na yung pangatlong salok. Ito, ang pangapat na salok, mga katropa. Ayan guys, at kami muna ay nagyayelo. Yan.
Sarado na doon nyo?
Ayan na, laki! Kuya Lino, mga trupo.
Ayun, mga Pacific, wala tayo ni Kuya Lino.
Grabe. Hagis na yung babae na galunggong.
Nagkawala talaga.
Lubog na kanyang ano. Lamarang.
Nagkawala, mga Pacific, talaga, nagkawala.
Bali, may nahuli na rin siya dito malaki. Nasa yung nahuli mo?
Yun, nakatakot, biwas.
Ay, kanina isa na.
Kaya parang
Kaya sa'yo.
Ayun,
Nasa isa.
ay, nakasarado mo lang.
ikaw lang tawag.
Ay, Bonifacio.
Ayun, nakawin na si Kuya Lino.
Dami na pala nahuli na marang dito. Dami na pala nahuli na marang.
Sige, Mar, ano, Mar? Meron, Mar? Sige!
Meron na.
Mamaya! Ayun, mga Pacific, at kinakain na naman yung ara ni Mar. Bali papat na yan.
Hindi malunok.
Hindi pa, hindi pa, hindi pa, hindi pa, hindi pa. Pigilin mo, pigilin mo konti. Yan.
Ayan na.
Ay na, Pacific, ay na naman!
Kinain na.
Na, tiyo talaga ni Imar.
Paspas eh.
Si Imar talaga ang champion ngayon.
Kinain na naman.
Yan, bali papat na po yan, mga Pacific, napasipad niya.
Ayun oh. Sumisirit pa.
Sige, Mar, sige, Mar. Ayan na po, mga Pacific, oh.
Ayan na. Oh.
Talagang...
Ay, may pain pa.
Kailangan mo talaga pirsahin yan para matanggal.
Ay, dahil pala naman. Ayun, mabala kayo kay Linog.
Kasi mo, talaga wala. Angatin mo! Bilisan mo!
Ayan na.
Ay!
Ay, nalaglag pa.
Nako! Tanggal na naman, mga Pacific!
May nasunod na malaki ano. May nasunod na malaki.
Oh. Wati!
Sayang, nakawala pa yung kay Lamarang na, kay Imar na Lamarang na pasibad.
Tanggal na naman, Mar! Marami sana na parang si Imar ba?
Ay, sibad na naman kay Kuya Linog oh. Oh, kinakain na yung ano. Palutang. Oo.
Imar talaga. Sige na, Mar.
Bayan na, bayan na.
Sige, Mar.
Kinain na.
Ano ba, Pacific? Kinarga na naman niya.
Hindi kinain. Ito, nagsasalok na ulit ang team katropa. Ayun, bali pang 5 salok tayo mga tropa.
Si Jared.
Patay.
Kasunod ah.
Ay tayo dyan. <laughs> Patay.
Dito tagawag dito, ito. Itong ano.
Tagawak dito ayo, wala na.
Ilaw ka. Lamar.
Pamain, mamaya, pamain.
Ayan guys. Masalok natin. Ayan o. Tuluyan. Ingat kayo, ingat. At punong-puno. Ingat, ingat. Ayan guys, at tapos na natira. Ayan o. Ito yung huling salok. Ay mga tropa, at matapos na kami magsalok. Ayan ang mga buriko at saka yung nahuli namin. Ayan, team katropa. Alex yung pamiwas pa rin. Ay mga tropa, maraming maraming salamat sa lahat ng nakanood sa video ito. At abangan nyo pa yung sunod pa pagka rin namin bukas ng madaling araw. Ayan, thank you so much po.